Kalesa. Ayan o, kalesa oh. Malapit sa Dolomite Beach. Pinapakain, ayan oh. Magkano bayad dyan pag sumakay dyan? Ha?
500.
Ha?
500.
500? Hanggang sa makarating yan?
Luneta.
Luneta, tas balikan na. Ano kinakain niya? Pulot?
Tsaka po ano, feeds.
Ha? Feeds? Ah, pangkabayo, feeds. Ayun, oh. Maganda yung design ng karetela o kalesa. Ayan, oh. Okay. Maliit lang yung kabayo. Kumbaga junior. Ayan, pinapakain. Oh, ayan, oh. May takip yung mata. Kasi minsan na natatakot sila sa may nakita, tumatakbo, baka manipa pa o et cetera. Hindi natin alam bakit may takip yung mukha. Dito yan sa Dolomite Beach. Ito po si Danilo Dizon ng Danilo Dizon TV. Paki-like and subscribe po. Magandang araw. God bless po.